Ayan o. Dikit lang. Espacio al Viento. Welcome to Cartagena, Spain. <coughs> Oh, time check. two twenty. Naabutan ako ng stoplight eh. Lakad ka ng lakad.
Gusto mo bang magpunta sa ano?
Saan?
Colosseum.
Ha?
Gusto mo magpunta sa Roman Theater? Ayun lang oh.
Ay. Ayoko na. Baka mala.
Ayaw mo puntahan? Ito nga dapat binablog mo eh.
Malayo.
Roman Theater yan oh. Yun na yun. Pinuntahan namin yan dati.
Mm.
Ayaw mo niyan?
Napunta mo na pala yan?
Ganda.
Pupunta tayo?
Gusto mo ba?
Ikaw.
six euro lang yata.
<clears throat> Tapos mag-ano ka na dyan?
Pero ang lapit na nung ano.
Nang, ah, pagbalik natin.
Rose.
Daanan natin yan. Ang ganda naman ng mga building. Nakaka-amaze ang building nila, ano? Nakaka, ano. Dito ako natutuwa sa mga building nila. Ah.
Diretso lang.
Jinky, ganyan ang suotin mo, oh.
Eh, di ikaw. <laughs>
Kausli na yung pekpek niya.
Yun na.
Oh, Lea.
Ayan, nandito na.
Ayan. Ang cute naman dito.
Mm, ganda dito.
Huh? Ay, nako. Ang ganda. Ang ganda dito. Ay. <laughs>
<laughs> Nakapunta. Dito may mura din ditong pabango eh.
Rain. Babon na na.
Mm-mm.
Bumili ka dyan?
Sabi ni sir noon, pero hindi ko pa napansin. Pero pag nakita ko yun, yung binibilang ko dati. Ay, mura dito, te. Mura dito.
Five.
Titingin lang ako. Mura dito. Ito yung binilang ko dati ng ay.